So, what's up mga ka-agri? So, ayun, full blast na naman tayo sa pagbe-breed ng ating mga manok kasi ayun, magpuproduce kami ng 100 heads na mga gagamitin naming layer. Then, nagbabalak din ako magbenta ng mga fertile eggs. So, ngayon, kung may mga interesado pong bumili ng fertile egg, so pwede nyo pong i-PM para ma-replyan ko po kayo. So, ayun, sa mga hen po natin at yung mga pullets, so yun po, ito po yung ibibigay ko. Ito ay vitamin A, D3, vitamin E plus selenium. So ayun, para po mas maganda ang quality ng itlog na mapoproduce nila. Then ito po ay performance enhancer at ito po ay injectable. So yun po, bibigyan natin. Sa mga hens po, ang ibibigay ko, yung mga layers natin, ay mga breeders by the way, ibibigay ko po sa kanila is 0.5 weekly na po ang bigay natin. Then yung mga 4 months old, 4 to 5 months old, ang ibibigay ko po is 0.25. Tapos every month lang po yun. Hindi siya weekly. Then sa mga rooster naman po, ito yung ibibigay natin. Sa mga kakarel at mga rooster, so ito po, Bexan XP, Vitamin B complex, folic acid, then liver extract. So same with the Bexan XP po, yung 4 to 5 months old, ibibigay ko lang po is 0.25 ml monthly. Once a month po. Then, itong mga breeders natin, ang ibibigay ko po is 0.50 weekly po sa ating mga breeders para po sa support nila kasi kailangan po nila ng vitamins kasi ngayon sumasampa sila. So, ayun, let's go. Then, ayun po sa pag-inject natin, meron po tayong separate na needle na pangkuha lang po ng ating Bexan XP. Then, meron pong yung pangturok natin sa ating manok. Separate po yun para maiwasan natin yung contamination. Then, pagkatapos po ng gamit ng itong syringe na to, itatapon na po natin or ibabaon sa lupa. So, ayun, ito na pong unahin kong bibigyan ng ating Bexan XP. So, Rhode Island Red na Bamboo Line Show Type. So, galing po ito kay Sir Paul sa Excellent Heritage Feather Farm. Basta yun. <laughs> So, ito po, unahin ko na. So, ayun. Kung makita nyo, napakaganda ng kulay. Then, ayun, medyo gumaganda na yung katawan. So, bigyan na po natin ito ng Bexan XP. So, ayun, medyo hindi pa siya sanay. First time ata ito mabibigyan ng injection.
So, ito na po yung ating Bexan XP. So, 0.25 lang po. Then, paka-inject po natin, medyo, so, ano yun lang po natin. Hilutin lang po ng konti para may distribute yung gamot. So, wala pong pumutok na veins. So, ayan. Hopefully by January po, may mapuproduce na tayong mga ano nito, mga sisiw at mga fertile egg. Then, ito po yung sunod na bibigyan ko ng Bexan XP. So, another Rhode Island Red na vintage la ay bamboo line. So, ito po yung galing kay Sir John Kailaw or sa bike ni Juan. So, ayan. Solid yan. Then, yung kulay niya po, unti-unti nang nagda-dark. Then, yung comb pa lang, tingnan niyo po yung comb. So, ayan, bigyan na po natin to ng Bexan XP. So, first time niya rin po yung mabibigyan ng vitamins through injection, kaya ito medyo magalaw. Bigyan ng vitamin A, D3, vitamin E plus selenium. So, ito po ay bamboo line ulit. Galing po ko Sir John. Ito po ay 4 months, going 5 months. So, ayan. So, kung makikita nyo po yung paa. So, quality yung paa. Yung pakpak. Ayan yung itsura. So, ayan. Bigyan po natin ng vitamins. So, ayan. Goods na po itong isang ito. So, bale, ano, meron po ako ditong limang hens or pullet na bamboo line. Then, yung rooster dito ay tatlo. So, abang-abang po kayo, baka mag-out ako dito ng ibang hen, mga dalawang hen ata at isang